It's all about cooperatives naman tayo ngayon. So, ang tanong po kasi dito is, may bayad pa ba pag nag-open account sa cooperatives? Ang sagot ko po dyan is meron po talaga. Pero depende po yan kung magkano amount ang pinapabayad po sa inyong membership fee sa co-op po ninyo. Sampulan ko po kayo. So, sa amin dito sa Adtemco, ang initial share capital is 5,000. Ang 2,000 is mapupunta po sa mortuary aid. And sa 1,000 po is mapupunta sa healthcare. And yung membership fee po natin is 100 pesos. At yung passbook po natin is 150 pesos. So magkano lahat-lahat? Ang binabayaran lang po natin dito is yung membership fee at yung passbook. So, magkano yun? 250 lang po ang ipinapabayad sa inyo. Kasi yung 5,000 plus 2,000 plus 1,000 or sabihin na natin na 8,000, ayun po is for you. Yung 5,000 share capital po ninyo. Yung investment po ninyo sa co-op na yan. And yung 2,000 and 1,000 is benefit po naman ninyo. Diyan po maidideduct or maibabawas po yung contribution natin kapag merong namatayan, nakamembro po natin, or yung sa health assistance kapag merong na-ospital, syempre dun i-deduct yung contribution po natin. So another follow-up question is, paano naging benefit eh, sabi mo contribution? So benefit po natin, kaya kung sila namatayan, yung kamember po ninyo is namatayan or na ospital, meron silang claim. Pag ikaw din po ang namatayan or ikaw mismo na member ang namatay, at least meron din pong makaklaim ang family mo. Kung ikaw naman ay na-ospital, hopefully hindi naman natin panalangin na tayo ay mau-ospital. At least meron din po tayong makukuhang tulong mula sa kooperatiba from the contribution of the members. So, hindi po yan maluluging co-op kasi yung binibigay naman sa inyong benefit is from your co-members, di ba? So, yung membership fee at passbook fee is depende po kung magkano ang ipapabayad ng co-op po ninyo. Meron yung magbabayad ka ng 600, 500, 300 na membership fee. So, depende po yan sa co-op na sasalihan mo. So, clear po tayo dun ha. So, ganun po ang pag-open natin sa kooperatiba. Konti lang naman ang pinapabayad ng co-op. Siyempre, meron ding cost yung passbook fee, meron ding cost yung mga forms na fini-fill upan natin.
Kaya po nagpapabayad din po sila ng mga ganong amount kapag nag-o-open po tayo ng account dito sa cooperatives. Sana po nakatulong ang ating video for today, and if it helps, please do like and subscribe. Once again, this is EBenguet Grace saying sharing is caring. Bye. See you.